WHAT'S UP?! <laughs> no. no, it's not no. nothing. <laughs> nandito naman tayo sa bagong challenge natin. At yung challenge natin naman ay... Na. Gutan. <laughs> Siguro nag-wonder mo sa akong mga ano... I... ano... Akong mga tao... So, ang mga tao na akong gama yung challenge which is mga akong mga classmate. Ako mga classmate, ha? Ha? Ako mga classmate. So muna mag-subscribe mo mga classmates o suportahan ko ninyo kay So guys, sugda na to nato, ang atong Trubayan or Juwain Challenge So, kuha sa akong first I Shake put girl, take that block Nice, nice, good So, first one ay Si Pia Pia, Pia, anak-anak, Ano? Oh, good, good, camera. Na, ano. So, si Pia, uh, siguro, trupahin. No? Dahil ano, mabait si ano, Pia. <laughs> Yun lang. <laughs> Next one! Um... Ah... Uh, Charmin, Charmin, Charmin. Oh, Charmaine. So, siguro, ano din, tropahin lang, uh, na, no, friends. <laughs> Next! Bilis-bilis na <-bilisan> natin to. <laughs> Leia, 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 Leia. <laughs> Leia. Siguro, tropahin lang. Kay, wala, ganahan lang ako makikistoryan ni Leia. Baga na po. so, paspasan na guys, kay, daggan yung kayo, Sigur, Jade Next is Jade Jade Tyros, Jade Tyros. um, Terupain, terupain Kay sabay kini siya Kabo pun siya vibe Vibe Right Next is Jami Jami Lim Jami Lim <laughs> So, siguro ka vibe uh, Kani bugay sa day, bugay Bagus <laughs> mo na yung mukha Bugay Dayon, mayon ko ni so trubain na di to juwai, trubain na. <laughs> Next, Alina, Alina, uh, juwain or trubain, truba lang. Syempre may juwa na, may juwa na. Balu ka po, tapos <laughs> ano uh, na? Balu, ah, na ako kasi dumiti ko balu ka. Next is Minya. Minya. So, siyempre, Jo... Ay! Trupahin na lang! Trupahin lang! Trupahin lang! <laughs> jo, siyempre, trupahin. May... May ano na, boy, boyfriend na eh. Din! Bra, ni Din! Cooperate! Oh, uh, ni Din! So, kaya siya, Miko, sukti na ako na since bata pa me. elementary days. Kailan ako mga parents. So, trabahin, trabahin, trabahin natin yan. At regards day ko ni mo sa anak ka karun. Ito na ka. Sa gibotang sa iyong ginawa. Mag-ingat ka. Be safe, ha? <laughs> Dahil may coronavirus. Miko, pa, Miko, Paolo, muli. Ah, Miko, Miko, Miko. Um, siyempre, turpain. Sabay kaya na. Kabalo na ka, lapte ka. Ren. So, si Ren Arcamo. Ren Arcamo, kung makikita nyo dito. <laughs> Isa sa mga pinaka-vibes sa mga barkada, sa mga fans. So, siyempre, hindi na ito Turpain na ito. Juven! Juven Balangyaw. So, si Joven Kamera Si Joven, isa sa mga ano Mga sold kay Odos, kasing kasing Mga sponsor po sa Beauty Shoutout Shout out guys, sa ilang shop Doon na nito, located at Mobot at Bang sa USTP Pwede na siya na lang, madulaan 24-7 <laughs> okay, lang mo so, next Loloy! Loloy Montoya Guerrero Si Loloy, shout out. Okay, Loloy pala. <laughs> si Loloy, uh, ah. <laughs> Kailan pa ka Loloy, ah. Uh. <laughs> si Loloy. Trupahin sa nato na. Ay, I forgot si Jubin na eh. Juwain. Si na uh, tropa, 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 tropa ko yun. Si Olo. Kumbaga, matagaw na kayo tamo. Justin Olo. Ay, Justin Olo. Justin Ayay. Justin Ayay, my boy, my legit man. So, syempre, trupahin to. Mama Grace May, shout out dahil sa'yo mo ha. <laughs> si Mama Grace May, butan sa... mga mm, istorya. Siyempre, jowain. Ay, <laughs> joke ka lang. Joke lang. natin yan. Tropa, tropa natin yan. Next one. Jeremiah. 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 So shout out, to nai seya al, birthday nang karon, which is April 14. Cacto bang karon na buod? So April 14, shout out seya, igagawo ni, igagawo, which tagalupis ay na Boston at um Kaiser, Kaiser, singers, singers, nasha, singers. Kamera operate, good. Si ngeres dini sya Syempre, tropa Jade. Si Jade Dau pa Jok lah Jok lah Jok among presiden Jade Hagos Shout out sing ha Presiden ting Next Adagan pa kayo guys Ka Daliun na to, Franco Piscador. Piscador, Piscador. Oh, ina love Franco Piscador, ML player. Uh, Kauba na kostanan? o oh, bongbong sabne? Igalgon is la rundro. Joke lang. Joke Andre. Love you. So, shout out to Franco. Good luck sa yun dula sa tournament. Mga tournament ni Wish you the best. Sunod si Giselle! Ay, wait sa, si Franco na siyempre, tropa. Tropa na ako. Next one! Giselle, Giselle, Giselle! Um, sige, speed go ni. Wait Eh, yeah. wait sa. Si Giselle maglipa. gripa, ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano Angel Wan di Pak Monteo, Simpre, Butan gitu, Tropa, Tropa itu, aku sumpah kuya kasana lagi, lagi kuan me, lagi sumpah kuya me, disumpah Jin pun tu nak ingat mentau aku, disumpah, yang kalian si kuan, lagi Jin, main bot yang disumpah kau kalian, ni mesti kita tak ingat, nak orang tu main Jin. Zumbang, the Giselle. Sorry, Giselle. कतौना ब्लांग ब्लांग नेक्स्ट इज़ रिने बोर्बोन मैम मैच चाइनिज़ मैन मैच चाइनिज़ मैन शट अप दिसे मो शायद प्रितोपा ना को ने सब ऐमी के दूल्हा ने जेसा कोलालो जेसा जेसा कोलालो तगड़ोफिसाइना तगा सिलंगा सो शायद प्रितोपा और इंटोपा ट्रोपाडी Si Kerstin. Dumaging, Kerstin Dumaging, Kerstin, tanga mo bud. Ah, sila, Uyab manata or emyo sila. Syempre, tropa ko yan. Shout out sa Beta House dyan, sa Warriors fam ko, sa Pirit Squad. Lahat, lahat. Ah, <laughs> uh, one well, Kisha, Kisha, I think Kisha na oh, ni pa. Kisha na pa. Siyempre, tropa ko yan. Tropa. Barbie Jean! Barbie Jean! Barbie Jean Imperial. Joke lang, Barbie Jean, ano, nalimot sa video. So, si Barbie, siyempre, tropa. Sometimes, jowa ko siya. <laughs> so, joke lang, joke lang. Ha, joke lang. Jordan! <laughs> sa kanindot ang ngalan Jordan Jordan Almonya, taga Aluran taga Aluran so ganun wak ka na basketball player na ano sayang kanyang alana ganun na volleyball player mga ka <laughs> woo guys na ko dagan na kayo Jana si Jana Jana Jana, isa sa mga friend na ako, mga closest friends sa mga bay. Siyempre, um, si Jana. Tropain -tropa ko. Tro Tropa ko yan, ha? Tropa ko. Kisa, kisa, undag. Kisa, undag. Kisa! So, si Kisa, undag. Gwapa, son. Gwapa. Gwapa. Gua pabutan Syempre, tropa Tropa Tropang aloranlon Shout out sa mga aloranlon <laughs> So, si Philip Filipe, Filipe Balon sa akong gasulat, ane Bermiang nak uh -huh. pari gasulat, ane Si Philip No Tropa ko yan, tropa Tropa Shane, Shane Shane Gawasag Brox, Tosa So, si Shane Gawasag Ah, uh, Wait sa join or to find. tropa ko yan. Shout out kay Shane dyan. Uh, tropa ko yan eh. Sabay kami eh. Mag, ano. Basta alam, alam mo na siya kung nanonood ka. Susunod si Altea. Yung first lady ng classroom naman siya. Yung first lady. <laughs> Syempre, Ah... Uh, Tropa, tropa oh yan. So, sis, Christine Durato. Christine Durato. Christine Durato, isa sa mga, ano, gupan yung gawin yun. <laughs> e So, siyempre, well, gamay, nah, gamay, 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 gamay lang, gamay lang. <laughs> so, siyempre, so, trabaho lang, ah, uh, yun. Katuhan lang po, vlog lang. So, siyempre, Pwede rin. Pwede, pwede. Jowa. <laughs> char, char lang boy. Ito ano ni? Ito naman yan ay si D-Boy, D-Boy, my man, D-Boy. Walang walang talunan dun dahil black lang to. Si D-Boy, siyempre isa sa mga trupa ko, mga steak, mga guwapo. Famous yan. <laughs> famous yan. Kung niyo nyo mukha niya, guwapo. Which is taga-Luranon, si Carla Estrada. <laughs> branch to ng Carla Estrada. <laughs> si Carla, siyempre, tropa ko yan, tropa. Tropa. Si Alfreda Dayan Hamurol, siya sa mga mama ko. Sa ano, mama ko sa ano, sa classroom. Siyempre, <laughs> tropa. Tropa ko yan. Sheena! Sheena rin, sa mga, isa sa mga mama sa ano, classroom kamila mag-cooperate ka. Sisina, tagalo na nun. Siyempre, tropa ko yan. Siyempre, di ko makalilumutan to. Isa sa mga na nagbigay ng one, ano, ng marka. Blue na marka sa ano ko. Great ko. Siyempre, si Miss Marquez. <laughs> Yung advisor namin, no? Miss Marquez. Advisor na mo, guys. <laughs> Di <laughs> Siyempre, Joanne <jyawain> o Trabay. <laughs> pwede rin, pwede rin maging ay, jowa. <laughs> may trabaho na eh, pwede na mga, uh, ano, buhay ng pamilya. <laughs> Abang nag-aral ako, pwede mo akong buhayin. <laughs> Joke <huh>? lang. <laughs> Joke na miss. Jaya, Jaya Baguio. Kung wala'y, kung wala'y pressure, wala'y Baguio na may tapo. Siyempre, <laughs> Tropa, tropa, tropa ko yan. And Megan, Megan, Kagas, Megan, shout out din sa'yo mga <laughs> So, si Megan, jowain o tropain? pwede rin, pwede rin maging tropa, pwede rin maging jowa, siyempre. Jowa <laughs> Nestor Nestor Galagnara Nestor Bayot <laughs> Joke lang ah, babae ito Babae <laughs> Joke lang, joke lang Joke Nestor Ay, pag Sos na <laughs> Si Nestor syempre, tropa ko Batang M to Part to ng Batang M Batang Tagamubot Batang Tagamubot Jed, Mark Jed Mark Jed Mark Ayed ha? Mark Ayed Mark Ayed Shout out dito sa ano, watch out niya. <laughs> watch out niya kay ano, tropa o jowain. Siyempre, pwede ka na maging jowa. Pwede pa maging tropa. Siyempre, <laughs> ano, marunong magluto, ano, ka-vibe. Pwede rin maging tropa Chupa? tropa. Ano, tara, si Shaina. Shaina. Shain siyempre, tropa, tropa, kaibigan ko to. Karen, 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 cute na dimple mo, shout out ha. Cute, gamay bata, pwede ko rin maging jowa. Jowa, <laughs> ah, jowa, jowa. Kyle, Kyle, Kyle. <laughs> shout out sa Dolphin na to. <laughs> Ganda ng ano mo. At tropa ko to, tropa, kaibigan. Primrose! Primrose, shout out sa mga Tagalog na ano. Gwapa po ni, gwapa. And pwede po ni siya kasabay. Eh. Tropa ko, tropa, tropa. Juan Miguel Sebastian! I'm Juan, the Juan, the, one, the one Miguel Sebastian! So si Juan, tropa ko to since ano, kakaubat me elementary days sabay uh, me. Ah. <laughs> so last, last dalawa, ito yung last dalawa. Siyempre, isa sa tumatakot sa buhay ito, Julius oh. Manahay, ha? Julius, siyempre, eh. Pwede ko to maging ano, tro maging joke ay no, tropa tropa joke lang. Tropa ko to, tropa ko to. Galing nito. Marunong tama kay ah. <laughs> so next last, last one is si CJ, ang pinakadalaga sa bukas ko. <laughs> Dalaga na ano, may dalang baril. Ma <laughs> so which is the last one CJ, uh, tropa, kaibigan ko to sa rin. Ha? so So guys, may isa akong dinalista which is si Iza, Iza Garcia, yung kaklase ko. Siyempre, tropa. Tropa ko yan, kaibigan ko yan sa classroom. So, uh, muntik na nakalimutan ko. Shoutout pala sa lahat ng nag-comments, nagbibigay ng na suporta, sa nag-like ng vlog ko, at uh, ano nagwo-watch at especially shout out kay Ading Pentagon sa lahat sa lahat also so that would be all so guys at yun yun ang pagtatapos ng aking segment ngayon <laughs> so guys that's all don't forget to like subscribe leave a comment if you want to peace bawat na ko <laughs> Bata ngayon maaf!